Hindi rin ako pinanganak na mayaman. Hindi ako nakapagtapos sa malaking eskwelahan. Pero kahit ganito ang simula ko, ang sarap na ng tulog ko kasi alam ko kahit ano mangyari sa akin, protektado na ang pamilya ko ng insurance. May extra money na kami kapag nagka-emergency. Kahit tulog ako, lumalaki ang ipon ko dahil nagtatrabaho ang pera ko para sa akin dahil sa tamang pag-i-invest. Ito ang gusto ko para sa'yo. Yung control mo yung pera mo at hindi pera ang nagkokontrol sa'yo. Yung kapag dumadating ang bills, hindi ka na kinakabahan or nag-aalala kasi kampante kang mababayaran yan ng walang problema. Kaya kung gusto mo pang matuto tungkol sa tamang paghawak at paglago ng pera, kahit magkano pa ang kita mo, welcome ka kahit ano pa edad at sitwasyon mo. Message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano, para mag-guide kita.